Going to Skyline! Skyline Pigeon Fly! Grabe naman yung papaakyat ng Bulkan Mayon. Guys, oh, oy, ayun yung bulkan, oh. <laughs> Oy, sharp. Oy, pataas talaga. Ah, sobrang pataas na guys. Ang lamig-lamig. Ang lamig! Gago, overshoot pa. Gago lang dito. Oh. Ito, ito, ito na brightness ito. Guys, oh, ang taas, oh. Oh. Ayan, oh. Grabing kurba. Overview natin. Grabing kurbada, guys. Ang taas, skyline. Kinakabahan ako. Ayan na! Ayan na! Woo! Lani Sky! Yeah! Yan na. Ayun yung bulkan. Gitna na. Yeah, tinatayuan ako ng balahibo. Ang lamig! Woo! Bangi, bangi ng bulkan Mayon. Ayan na. Okay. Pag tumingala ka, makikita mo yung bulkan. Ayun. Alright. Nice. Chill, chill lang. K M five two four na. Ay, napakataas. Napakataas. Hala. Grabe na. Natapatan ko na yung bundok doon. Yeah. Yan na yung bulkan, guys, oh. Yan na yun. Ay, akyat tayo doon. Malapit na tuktok. Konti na lang. Okay. Dulo ng nitong grabe naman kurbada yan, oh. Grabe. Wow. Ay, ang lamig. Boy, grabe, pataas na. Eh, grabe. Boy. Ay. Guys, narating na namin ang Bulkan Mayon, dead end. Dead end na. Wala na. Finish na. Eto na yun. Eto na yung dead end, guys. And ayun na yung Bulkan Mayon. Kung gusto mong lakarin, lakarin mo na.
Tabako na pala siya.
Tabako siya, no, Mayon Planetarium. Ayan. Thailand, no, ng ano, ng bulkan sa taas, no? Doon yung paahan ng bulkan, no?
Ang ganda ng mga bonsai.
Ang ganda. Hoy, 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 hoy. Nice, ang taas. Wow. Amazing. Ha? Sipon ako. Ang ganda dito.
So, andito kami sa Bulkan Mayon. And suddenly, biglang naging mafog. Nawala yung mga nakikita namin sa baba. Hindi na rin namin makita yung tuktok ng bulkan. K six two five. So, sa taas, napakatindi ng fog. Doon banda walang ulan, no? Hmm. Siyempre, freewheeling lang tayo. Ayun yung fog. Ang lamig, dumadampi. Simoy ng hangin, dumadampi sa buhok mo. Hmm. Gasless na yan. Clutchless pa yan. Uy, blue na ibon, no? Nakalagpas tayo sa level ng alapaap. So, yung level ng ulap, ayun, pag ganun, no? Nandun kami kanina sa taas, sa sobrang taas. Dito, guys. Kaya pala six kilometers lang hanggang doon kasi permanent danger zone na siya. Sabi dito, warning, you are entering six kilometer radius permanent danger zone.